Nakakatawa talaga itong si USEC Claire Castro. Mantakin nyo, kapag hindi daw niya nakikita yung krimen, isolated lang yan. O kaya fake news yung mga yan. Gaya nga na sinasabi ni Marbil na puro fake news daw. Kasi yung crime rate naman daw, yung statistics naman daw, eh bumababa yung krimen. Itong si Claire Castro, kapag hindi niya nakikita sa dalawa niyang mata, walang krimen. Isolated cases lamang yung mga yan. So panoorin natin to ha, said Sir Ted, wag mo akong i-copyright ha. O eto, bilisan na natin to.
Pero sinasabi ng mga tao, ang problema namin, inflation pa rin. Dito ho sa PNP, bumababa daw po ang index crime, no, ang krimen sa ating kapaligiran, pero napapanood mo, sinaksak na Koreano, hinold up, binaril, patay. Yung isang sumakay lang ng, yung isang nagmamasada lang ng tricycle, pinagsasaksak.
Rider, oo.
Yun,
Oo, yung ano, hindi ko natin ipe-play ito dito, napaka-graphic. Yung isang ano, yung isang I think it's Move It Rider, isang rider, no? Hindi ko, I'm not sure kung ano, Move It or Grab, whatever. Pinagsasaksak, inagaw yung motor. Kaka-content lang ni Teacher Mark. Doon sa mismong pilahan ng programa ni Raffy Tulfo, may nanaksak ng isang menor de edad. May massacre na nangyari sa isang karinderya. Isolated case yon para kay Castro. Tuloy natin to.
Hospital. Nakita mo itong basag kotse ngayon. I mean, to be more pragmatic about this, parang hindi rin po siguro nga makatotohanan yung sinasabi ng PNP na bumababa ang krimen, pero ang amin nababalitaan at mapapanood, eh puro krimen.
Oh, so ang sinasabi ni Ted Failon dito, iba yung nakikita ng taong bayan. Iba yung nakikita o napapanood ng mga Pilipino sa news. Krimen dito, nakawan dito, saksakan dito, papaya dito, kidnapping dito, lahat-lahat ang dami. Halos basta buksan mo yung news, mayroon yan. May mga ganyang mga krimen. Tapos ang sinasabi ng PNP, hindi. Pababa ng pababa. O, sige, tuloy natin to. Ano sagot ni Atty. Claire?
Yun na nga po sa nangyayari. Kaya yan din po yung pakiusap namin sa mainstream kasi po, ang na-news talaga, yung mga isolated cases na tulad niyan. Kasi
O, yung mga isolated cases lang daw ang mga nanyu-news.
ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, wala naman ako nakikitang saksakan.
Oh, paglabas daw niya ng bahay, wala naman siyang nakikitang saksakan. So, ang basis na ngayon na Walang krimen o walang mga saksakan o mga isolated cases lang yan, eh dahil hindi niya nakikita na meron namang ganyang mga nangyayari. Ang galing, ano? So ngayon, maniniwala lang tayo na maraming krimen, may mga saksakan sa kalye, may mga nagpapapaya na lang dyan kung saan-saan, broad daylight, yung isang CCTV sa karinderya, tinumba na lang yung dalawa. So, hindi magiging fake news yan kung mismong makikita ni USEC Claire Castro sa kanyang dalawang mata. Saka lang siya maniniwala na rampant na yung mga krimen sa ating mga kalye, sa ating mga lansangan, kapag mismo si Claire Castro na ang makaka-witness. Ang galing, no? Yan na ngayon yung bagong basis natin. Yan na ngayon yung magiging pruweba na yung mga krimen ay naglipana na, na meron na talaga. Kung si Claire Castro mismo ay makikita na niya. Abang galing, ano?
Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikitang snatching.
Oh, di ba? Kapag hindi niya nakita na may snatching, wala. Isolated lang yan. Hindi yan ang katotohanan. Maniwala kayo na meron ng snatching kapag ako ay pumunta sa palengke at nakita ng dalawang mata ko na may snatching nga, doon kayo maniniwala. Kapag ibinalita ko na sa inyo na meron akong nakita nung namalengke ako, eh, meron na nga talagang mga krimen na ganito. Which means rampant na talaga. Tanong, saan ka ba nakatira, Claire Castro? Sa gated subdivision? Sa hindi doon sa mga, I mean, sa mga pangmasa? Saan ka ba nakatira? Saan ka ba namamalengke? Namamalengke ka ba doon talaga sa mismong palengke ng bayan? O baka sa mall ka lang namamalengke? Natural, walang saksakan doon. Natural, walang snatching doon, Attorney Claire Castro.
So, I mean, kung paano ito ipakita sa news, yun yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh. Kaya sabi natin, sana nga rin po, maliban sa mga negative na mga news, eh,
Kasalanan pa ngayon ng mainstream media kung bakit nila ninyo-news yung mga yon. Kayo kasing mga mainstream media, huwag kayong news ng news ng mga masasamang nangyayari.
Paano na yan? Lahat na lang ang ibalita ninyo yung magaganda. Huwag na niyong ibalita yung mga masasamang nangyayari. Hanggat hindi nakikita ni Claire Castro sa kanyang dalawang mata o siya yung gawin yung witness na meron nga siyang nakitang krimen, eh huwag kayong magbalita. Ganun lang yung kasimple.
Makita din po yung ganda ng ginagawa ng gobyerno. So,
Hindi ba trabaho mo yun? Hindi ba trabaho yun ng mga channels o ng mga media outlets na pagmamay-ari ng gobyerno? Hindi ba yun na yung trabaho nila? Yung ibalita sa mga Pilipino ang magagandang nagawa nila. Kumbaga itong mainstream media, eh parang nagbabalanse na lang ito. Kasi kung yung ifinifeed ng mga media entities na hawak ng gobyerno ay puro positive, at puro positive naman ang ipinapakita ng mga mainstream media, nasaan na yung balanse? Natural, ipapakita din yung ibang side ng istorya ng mga mainstream media para magkaroon ng balanse. Ikaw na mismo ang may sabi na kung yung mga saksakan, patayan, tsorjakan, kung ano-ano pa dyan ang ibinabalita nila, yun yung nakikita ng tao. Eh kung tinatakpan ng mainstream media yung mga masasamang nangyayari o yung mga kabulastugan na sa loob ng gobyerno, eh di wala na. Patay na ang demokrasya. Wala nang check and balance kung ganun.
yun din po yung pakiusap namin. Sabi ko nga, kung ganyan kagulo, sir, kung ganyan karami yung krimen, siguro talaga dapat na alarma na tayo. Chaotic na yung dating. So,
Chaotic na nga talaga yung nangyayari, Claire Castro. Kayo lang yung nandyan na may hallucination pa na okay ang lahat. Walang mga krimen na naglipana sa kalye. Mas marami ngayon. Nakikita naman. May mga interview naman dyan sa mga salaylayan na yung krimen bumalik na. Yung droga, yung problema sa illegal na droga, bumalik na. Mga ordinaryong mga Pilipino ang nagsasabi na silang mismo araw-araw ang nakakasaksi ng mga pangyayari ng pang-araw-araw na mga ordinaryong kaganapan, lalong-lalo na sa lansangan. Paano nyo makikita? Saan ka ba nagpupunta? Eh dapat doon ka tumambay pala.
Doon ka tumambay sa mga informal settlers. Doon ka tumambay sa mga bangketa. Doon ka tumambay sa Quiapo, sa Divisoria, sa Baclaran. Doon ka tumambay para makita mo. Kasi hanggat hindi mo kasi nakikita, hindi ka naniniwala. Isolated case lang. Fake news lang yung mga yun. Ganun naman lagi ang lumalabas sa bunganga mo. Kapag hindi pabor sa gobyerno, fake news ka agad. Eh, ikaw mismo nga. Fake news peddler ka, Claire Castro. Kung makapagsalita ka, puro fake news itong mga ganito, puro fake news sila, puro fake news. Kaching-kaching, puro kaching-kaching. Ikaw mismo eh. Fake news peddler ka. Ikaw ang reyna ng mga fake news, Claire Castro.